Umiiyak na lumabas ng opisina ang lalaking ito matapos tanggalin sa trabaho. Ang dahilan, utot daw ito ng utot. Eh normal lang naman siguro ang pag-utot, pero ano bang naging dahilan kung bakit halos ipagtabuyan na ng kanilang kumpanya ang lalaking ito? Well, today sa video to ay pag-usapan natin ang dalawang lalaking natanggal sa trabaho dahil sa kanilang utot. Nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel at gusto mong maging updated sa aming mga video, ay pakiclick po ang subscribe button at ang bell icon. Ang utot ay natural na gas na pinoproduce ng ating katawan na madalas ay lumalabas na walang paalam. Ang utot din ang isa sa mga kaisa-isang bagay sa mundo na walang umaangkin. Alam niyo ba na ang utot ay naglalaman ng methane at hydrogen? Kaya totoo na kapag tinapat mo ang puwet mo sa lighter ay magliliyab ito.
How to what?
I have to angle this correctly. Okay, you gotta get closer.
You have to angle the lighter. Wait, let's get the angle.
You gotta assume the position. All right, I need lights off. Lights off. Ready? Lights off. Ready? Push. Set.
At alam niyo ba na may mga taong napahamak na dahil sa kanilang utot? Katulad na lamang ng kwento ng isang lalaking taga New Jersey na natanggal sa trabaho dahil sa di mapigilang pag-utot. Eh bakit nga ba hindi mapigilan ng lalaking ito ang kanyang utot? Ang 420 pounds na si Richard Clem ay matagal nang may problema sa kanyang napakatabang katawan. Bukod pa dito ang kanyang sakit na diabetes. Noong 2010, ang lalaki ay sumailalim sa isang operasyon upang mabawasan ang kanyang taba. Naging successful naman ang operasyon, ngunit ito ay nagkaroon ng side effects. Kabilang na nga dito ang nakakasulasok at hindi mapigilang pagutot ng lalaki. Saad ng may-ari ng kumpanya na si Thomas Grave, masyado nang napinsala ng lalaki ang kanilang kumpanya dahil mula pintuan pa lamang ay amoy na amoy ng utot ni Richard. Sa tuwing pupunta kasi si Richard ng kumpanya ay lagi ito nag-iiwan ng utot sa hallway pa lamang. Kaya't hindi na nagdalawang isip ang may-ari ng kumpanya na sesantihin ang palautot na lalaki. Sumama naman ang loob ng misis ni Richard na si Luan Clem dahil anya, simula nung maoperahan si Richard at makabalik ng trabaho ay madalas na itong binubuli ng kanyang mga katrabaho. Hindi raw nirespeto ng mga ito ang sakit ng asawa, bagkus ay tinanggal pa nga sa trabaho. Kaya't si Mrs. Clem ay nagsampa na ng kaso sa nasabing kumpanya. Ang nangyari kay Richard ay halos katulad din ng nangyari sa isang lalaking ito na taga Florida. Ang mamang ito na nagngangalang Dog o mas kilala sa Instagram bilang Paul Plart ay isang security guard sa isang ospital at aminado ang lalaki ay palautot sa trabaho. Sa katunayan, ang kanyang Instagram page ay mala-series at inaabangan ng kanyang followers ang susunod niyang pagutot. Habang nasa trabaho kasi si Paul ay umuutot ito at nire-record pa para lamang ipalasap sa kanyang followers kung gaano kabagsik ang utot niya.
Di lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang boss ay nakikita din pala ang kababuyang ginagawa nito habang nasa trabaho. At dahil dito, si Paul ay tinanggal na sa kanyang trabaho. Buti nga sa'yo, Boy Utot.